Malapit ba kayo sa McDo, ma'am?
Opo.
Doon kayo napasok?
Hindi, malapit lang.
Ah, malapit lang doon. Kapag nag-commute pala kayo, ma'am, mas malapit din, no?
Actually sir, bago pa lang po kami
Ah, okay.
pa.
Ah, may sakayan dyan, ma'am, eh.
Kalayaan.
Opo, baba kayo ng Kalayaan.
Ano po sasakyan ko dito?
Ah, kung gusto nyo, diretsuhan na, punta kayo ng FTI.
Oo.
Doon sa may, sa nyo yung ano, yung na lang.
Ah,
Hindi na, dito namin po, ituro ko sa inyo. Para at least, isang sakay lang kayo. Express, ma'am. Yung mismo sa FTI, Sunshine Mall.
Opo.
Doon sa likod may terminal doon. Para at least hindi na kayo mahirapan. Oo, malapit kayo. Yan lang sa gilid ng McDo yung ano eh, terminal.
Hmm. Sa Subic po yung baba, 'pag galing FTI?
FTI to. Opo, opo. Ah, bagong tira lang. Ah, bagong lipat na kayo dyan, ma'am.
Dito sa work ko.
Ah, sa work. Saan kayo dati sa Makati?
Makati, pero work from home naman po yan.
Ah, okay. Ano ka?
Lagi.
Pero mas maganda yung work from home, no? Walang gasto.
Mm.
Ikaw na susunod. <laughs>
Opo.
Pandemic lang kasi yun, ma'am, di ba? <laughs>
Pero may iba po kasi yung tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy. Ah. So, nung nasa Makati kayo, hindi kayo nakatira dito sa Taguig? Okay, simula doon sa may pinick upan ko sa inyo, ma'am, no? May tricycle doon nakapila, di ba? Doon kayo sasakay ng tricycle papuntang FTI. Doon sa terminal ng mga ano, UV Express. Tapos dito, kahit maglakad lang kayo eh. Kasi nasa likod lang naman yun ng ano, McDonald's.
Pero dapat pag halimbawa ganun, mag-commute kayo, mga siguro mga 1 hour before siguro.
Kaya mga 6:30 po.
Oo, mga ganun. Kasi alam niyo naman ma'am, matraffic dyan sa E5.
Bye.
No? Okay, pwede naman gamitin si Joyride pag na-late na kayo ng gising.
Oo. Kung kailangan, kailangan.
Oo, pero kung maaga naman kayo nagising, makakatipid. Di ma'am, yan McDo na yan. Nandito yung terminal ng mga UV Express.
Ah, tapos, Kalaya, ano po nakalagay po yan sa
Ah, dito?
Opo, sa UVFTI po.
FTI. FTI Tenement.
Ah, FTI na lang.
Oo.